Mas may pa siguro magpalit na lang kog motor karon kay wa jud ko mahimo karong adlaw ba. Api kay dire magpalit na lang siguro kog motor ani. Kanang A D V one six zero para makita na ko sa inyo kay ako lingaw. Palit na lang jud ko karon. Andam sa kog mga gamit. Ligo. Good morning mga kadadi, mga ka-okay sa alright. Ngayon, uh, wala akong magawa sa buhay ngayon eh. Kaya napag-isipan ko na bili na lang ako ng A D V one six zero. Kaya pupunta ako ngayon, pipili ako ng motor doon. Titingnan ko ano yung available na kulay. Pero ang gusto ko red. Kaya samahan niyo ako guys para makita niyo yung kung ano yung motor na kukunin natin para ma-testing agad. At papalagyan natin ng mga accessories kung mayroon pang mga gagandang mga accessories na makikita. Kaya okay pa sa alright guys. Let's go! Mga ka-okay sa alright, si Bibi Rap Rap muna ang gagamitin natin ngayon kaya para kukuha ko ng motor. Tayo muna ako dito kay Bibi Rap Rap. Si Bibi Rap Rap lang gagamitin natin. Okay pa sa alright. Let's go mga ka-okay sa alright. Mga kadadi, puntahan na natin yung mga Honda-Honda dito para makikita natin kung saan ang A D V one six zero. Si Bibi Rap Rap muna ang gagamitin. Nice, nice naman si Raptor eh. Nice, nice. Mag ano. Nice, nice ang rides ni Raptor. Ni Baby Rap Rap. Tingnan natin yung ano ngayon. Sana may available na red color para pareha siya kay Raptor. Pareha siya kay Baby Rap Raptor. Ay, sikip na lang yan.
Alright. Okay pa sa alright. Oh, A D V, Max oh. N Max na lang kaya ang bilhin. Ah, A D V na lang. Alright. Meron pang Honda dito ngayon. Tatlo. Tatlong display center ng Honda. Ikutin natin yun mga kadadi. Tingnan natin ngayon kung saan makikita si A D V. Pero doon tayo nasa Honda, banda sa malapit sa Isuzu Display Center. Yan na guys. Yan ang mga ka-okay alright. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa Honda Business Center. Wala, traffic light. Yun, kita na yung Honda. Yan, kita na logo ng Honda. Sana mayroong available na red, mga ka-okay alright. Oh. Punta tayo dito. Ayan na yung Honda. Kita na yung Honda.
Mayroon na akong A D V dito ngayon. Alright. <laughs> Alright. Oh, <laughs> no! Oh, ang daming red. Naka-red. Ang daming naka-red. Wow, kitang-kita sa salamin si Baby Rap Rap. Red na red. Excited na ako guys. Oh guys, nandito na ako ngayon sa Honda para makita ko na yung A D V. At sa wakas, mayroon silang available na red color. Kaya pinalagyan ko agad ng accessories kung ano yung bakante ngayon na mailagay. At the same time, makuha ko rin tong araw na to, tong red na red na yan guys. Yan. Okay pa sa alright mga kadadi. Ito na yung ano ngayon, magbabayad na ako para may out ko na tong A D V one sixty na red. Magbabayad muna tayo dito sa Honda para makuha na natin ngayon. Yan. Para alright pa sa okay mga kadadi. Binibilang na nila yung pera para mabigyan nila ako ng resibo. At pagkatapos nito, palagyan ko ng horn na Pop-up doll! Pop-up doll!
Oh my God.
Yan na. Kinabit na lahat yung ano. Yan, nilagyan na ng ano, bracket yung harap para malagay yung long na side mirror. Yung mga accessories niya. Tapos ito winglet. Winglet na yung nilagay. Yan. Yan. Winglet na. Yan, pinalagyan na lang ng ano yan, yung horn na pop-up doll. Yan, pop-up doll na to ang ano nito. Uh, horn niya. Okay pa sa alright. Yan. Makukuha na to ngayon, lalabas na to ngayon pagtapos. Red na red. Yan. Formado na siya.
Okay pa sa alright. Yan, okay pa sa alright. Ah, okay pa sa alright.
Tara, tara dito. Motor ta.
Lapit na. Lagyan na rin ng pad, step pad. Okay pa sa alright. Thank you, Lord. Binigyan mo ako ng A D V one six zero.
Oh my God!
Okay na okay pa sa alright. Eh guys, naiuwi ko na yung motor guys. So wakas, natapos na rin na ilagay yung mga accessories at saka yung horn niya. Kaya naiuwi ko na guys ang motor. Uh, abangan na lang ang next video nito para sa pag road test nitong motor pag lumabas na yung O R C R niya at saka plate number. So guys, mga kadadi, okay pa sa alright. Thank you for watching.